Hi, um, good morning, good afternoon. <laughs> Good afternoon na pala. Magluluto tayo ngayon ng ginat, ah, no, gini, adobong sitaw. <laughs> Adobong sitaw with a twist. <laughs> Kasi ano, yung meat na ilalagay ko is binoil ko muna, tapos saka natin igigisa, tapos gagawin natin parang chicharon. And then, saka natin lalagyan ng sili, kamatis, at saka sibuyas without bawang, at saka sitaw. Yon. So, tara, samahan niyo na ako kasi gutom na ako. Pumapayat na ako. Ayoko pumayat. Char. <laughs> Okay, tara na, luto na tayo.
Mess around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I
So, una muna natin ginawa ay nagpamantika ng taba ng baboy. <laughs> So, kung sino yung mga ayaw ng matataba dyan, skip nyo na tong video na to. Char. <laughs> Panoorin nyo muna. Chos. <laughs> So, eto na nga. Um, hayaan muna natin na magmantika yung baboy and then, saka natin uh, isusunod yung paglalagay ng sili at saka sibuyas. Sili talaga yung una kong gustong iginigisa kasi gusto ko na makuha niya agad yung anghang. Uy, tumalsik. <laughs> Ayun. So, nagulat lang tayo. Pero, yun nga, sibuyas at sili. And then, saka natin igigisa yung si, um, kamatis. Yan. Um, kapag nag-aadobo ako, kahit na sabihin na adobo siya, gusto ko talaga may kamatis. Ginigisa siya sa kamatis. I don't know why, pero yun yung gusto ko. <laughs> Okay. There you go. Okay na to. I-next na natin ang sitaw. Wait lang. So, sitaw. <laughs> May natira pang kamatis. Ayun. Okay. So, oh. Saka natin siya titimplahan mamaya. Igisa muna natin ang konti yung sitaw natin.
After natin magisa, pwede na natin lagyan ng toyo. Yan. And then, lalagyan natin ng vinegar. Actually, yung inilalagay ko dito na vinegar is apple cider vinegar. Um, ang hirap kasi bumili ng suka dito. <laughs> May mga percent-percent siya, four percent, six percent. Eh, hindi ko alam kung anong percent ang bibilihin ko. So, apple cider na lang ang binili ko. Mas alam ko yung lasa. Yan. And then, kung meron kayong um, oyster sauce, pwede nyo ding dagdagan ng oyster sauce. Kayo na ang bahala sa panlasa ninyo. Nilagyan ko din siya ng asukal na pula, pambalanse lang ng lasa.
Ayan.
Para lang po tayong naghahalo ng semento. <laughs> Yung tunog kasi parang ano, naghahalo ng semento. Gosh.
Okay, tama na. So, patapos na tong niluluto natin. Nilagyan ko siya ng shredded chicken meat. Kasi may natirang roasted chicken sa fridge. Kaya isinama ko na. Bahala na kung anong lasa. <laughs> Ayan, ready to eat na yan. Pwede na. Okay, luto na ang ating adobong sitaw. Tara, kain na tayo. Second batch na to. <laughs> Extra exercise, tapos extra extra kanin. Ano kaya yun? Waste of ano lang, waste of time. <laughs> Pero, pangalawang sandok ko na to ng kanin. Tara na, kain na ulit tayo.
No.
Mm. Mm-hmm.